Total na 136,419 indibidwal o 30,110 na pamilya hale sa 116 na barangay an nai-record kan Office of Civil Defense Bicol na apektado kan maraot na panahon sa rehiyon. 1,017 pamilya o 4,397 persona an pig-ebakwar sa Albay asin Camarines Sur huli kan pag-uuran. Sigon kay Thea Omelan Manlangit, an Alternate Information Officer kan OCD Bicol, poon Setyembre 13 kan mamatean an maraot na panahon. Alagad ngunyan na aldaw, pinakaapektado kan Tropical Cyclone Gener asin kan habagat an probinsya nin Albay asin Camarines Sur, kun saen an syudad nin Legazpi an pinakanakamati nin makosog na pag-uuran kasubagong aga na uminabot sa 25 millimeter na nagkausa nin mga minimal na pagbabaha. Apwera sa Albay, nakaeksperyensya man nin pagbabaha sa Ambos, Camarines asin Sorsogon kun saen nagpakol sa 85 an nai-record na flooding incidents.
Minimal man lang po so far so mga nire-record na po na mga flooding incidents po. In fact, ito pong kung siguro nahiling nyo naman po sa social media, itong sa may area ng Daraga, Namantao, sabi po kang MGB, possible man lang po ito, baka silted lang po so mga kanal. So, kaya po siya nagbaha. So, hindi siya mako-consider talaga na may major na flooding po kita as of now.
Dara kan mga pag-uuran, sinuspende man kan nagkapirang LGU sa Albay an klase kan mga estudyante sa pampubliko asin pribadong eskwelahan.
Basically po, ang sinasabi ngani kang PAGASA, localized po talaga ang magiging suspension ngunyan kasi may mga paburubutwa po na mga clouds na minabuhos po talaga sa magkakaibang area. So, maski sabihon po na ini possible na mag-uran sa areang ini, ta sa kataning dai, pero possible pa naman po dahil ngani sa mga convective clouds po na pigaapod. So, yun po ang dapat na pong antisiparan and prepararan. Kasi anytime po, nasa area, depende po iyan sa area and sa uran po na mabuhos duman sa area, ang magiging aksyon ta po.
Mientras tanto, nakaalerto man daa an kapulisan sa Albay para magtaong asistensya sa mga residenteng maapektaran kan maraot na panahon.
Prepare kami sa ano, pagdating sa search and rescue. So, naka-prepare yung mga equipment namin, yung mga resources, yung available resources ng Albay, yung tao, yung mga train na mga search and rescue training namin. Pag ganitong mga hindi maganda panahon, ang directive ko dyan sa mga chief of police natin, bantayan nyo yung mga upland natin and then yung coastal barangays natin. So, identify naman natin yung mga coastal barangays natin. The port, lalo yung port. Oh, yan, importante rin yan. Then yung BIA natin, yung airport, para in case na may mga stranded, maibibigay natin kung anong tulong na mabibigay ng Albay Police.
Sigon sa PAGASA, nakaluwas na sa West Philippine Sea si Bagyong Hiner. Alagad huli sa habagat, padagos pang nakakamati ang Kabikolan, partikularmente an probinsya nin Albay, nin paburubugsong pag-uuran sundo sa aga na posibleng magkausa pa nin pagbabaha, lalo na sa mga low-lying areas.
Nagagamit man nin mga saradit na sasakyan na pandagat. Although mayo pa kitang gale warning nakabandera ngunyan sa Bicol, pero ang sea condition, ang kamugtakan kan kadagatan, posible man giraray na maalon nin dahil ngani sa makosog na duros sa habagat. So, pinagdodoble ingat na po sa satuyang mga kababayan.
Sa Huwebes sundo Biyernes, laoman na daa an magayon na panahon. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.